Mga katamsak, jackpot oh. Malalaking isda. Yan oh. Yan. Ito yung mga huli namin ngayong gabi, mga katamsak. Ayan oh, malalaki. Thank you, Lord, sa blessing. Aura. Ayan. Blessing na naman ngayong gabi. Oh. Tsaka mayroong kawayanon.
Ano tawag ran? Di na kawayanon na.
Ayan. Tsaka ano, flatfish. Oh. Tsaka ulibalay tawag sa amin dito. Snapper. <laughs> Oh. Ayan oh. Mga blessing na binigay ng biyaya na binigay ng dagat.
Ito, tiktik. Sa taas, malaki.
Ay, hindi na ra, hindi na pwede ra.
<laughs> Hindi pwede ra. Hindi. Ah, bagay, hindi pwede ra.
Bawal. Ayan, oh. Yan.
Oh, pasitupan ko.
Ayan, oh.
Tiktik ron. Ah, hindi pwede.
Bawal ra sa
Diyan pa.
Yan, yung blessing ngayong gabi. Ito yung binigay ng ano, Panginoon na blessing na biyaya galing dagat. Pagit na ito, dagat. Yan pa oh, ilak. Iba yung ilak dito sa amin, oh. Yan oh. Iba naman sa iba, yung ilak, makapal yung kaliskis ng iba dito sa amin, oh. Ito yung ilak na tawag.
Ito, sa amin, oh. Ito, bayukoy. Ito, kay Nonoy, bayukoy.
Yan, oh. Yan. Thank you, Lord, sa blessing. Oh. Oh. Libalay. Yan. Para ikaw ang ano, ang bida.
Norman?
Ito. Sanag, sanag. Ayan, oh.
Gaburon nimo kamera ba?
Buron, pwede na yan, oh. Pwede na yung kamera na.
Buron?
Ayan, oh. Okay.
Buron namin at kung
Ha? Oh. Yan,
<laughs>
Ang pula na ito kasuga kina.
Ano? Naburon daw. Sana, go. Ah, rondado. Pwede na. Gab-i mo.
Ano pa?
Ayan. Ito, mga alimasag at saka medyo may mga ano, ito pa oh. Anong ano to, tawag sa inyo? Karaho sa amin dito. Lizard fish. Ito, lizard fish to. Yung karaho, kita mukha niya parang ano, tiki, butiki. Ito yung ano, abo na may bato sa ulo. Oh,
Darna.
Pag sumigaw na, "Darna!" Guwa si ano, Roderick Paulate. <laughs> Ito pa. Oh, palad or tampal poke.
Ang amo na rin, eh, puro pagkulang picture, ay, kaya sabihin.
Tampal poke. Ayan, mga tamsak, kain kayo. Oh, hapunan, oh. Ito yung ulam. Simple lang yung ulam, oh. May hipon, Saka yung
mantis shrimp.
Pitik-pitik sa bato.
Pitik-pitik, ang tawag, pitik-pitik. Ano yan, tawag sa inyo? Ewan ko, hindi ko na alam. Ayan, oh, alimasag, ulam. Oh. Yan.
Oh, yan.
Yun lang yung ano namin, kaya namin na ulamin ngayon, oh. Alimasag.
Sinigang baboy.
Ito pa, sinigang.
Sinigang baboy.
Sinigang na ano daw, baboy pig.
Ulit laot.
Mga tamsak, oh, tinatali yung alimasag para hindi mangagat. Ayan. Ito yung mamahalin na isda, ana, kasag, oh. Yung alimasag.
Ito, itong isda, oh, lumuluwa.
Mamahalin.
Ilap.
Ayan, natali na, oh. Tinalian na. Blue crab, oh. Itong malupit. Oh. Isang kalahating kilo, isang piraso, oh. Blue crab na malaki. Oh.
Yan. Kalahating kilo na blue crab, isang piraso. Ito, 150 isang piraso.
Jaran man piste, jaran bakal. Buyan lang. Ito pula tana, ano tawag mo?
Yan.
Red crab.
Ano yan? Orange crab.
Rose crab.
Pasensya na kayo kasi dito lang tayo nakabidyo kasi hindi kami makabidyo doon sa ano, sa laot. Ano, malakas yung hangin at saka umuulan kaya hindi tayo makabidyo. Wala tayong ano, wala tayong GoPro. Sana kung may GoPro di sa maganda.
Paki-mention na lang ng grupo.
Para?
GoPro Philippines.
Hindi pa dumating yung GoPro natin na galing Amerika. <laughs> Sana may mayroong mag-sponsor ng GoPro para makita nyo yung aming ano, pag-arya ng lambat at saka pagpandaw. Ayun, oh. Malaking ano, ito, flatfish. Nasa 3 kilo din to, oh. Oh.
Malaki, malaki, oh.
Malaki yan, oh. Yan. Flatfish. Magagandang klaseng isda. Saka ito pa, oh, ilak. Ilak dito sa amin iba. Yung sa iba naman, yung ilak, makapal yung kaliskis na maitim. Yan. Saka ito, kumakain, no? Hahapunan. Kain kayo. Oh, paalam ta. Yan, mga tamsak, yun na yung aming huli ngayong gabi. At salamat naman sa Panginoon na binigyan niya kami ng blessing ngayong gabi. Saka abangan nyo naman yung susunod nating adventure doon sa laot na mangingisda, mag-arya ng lambat na panglakihan, yung tres yung mata ng ating lambat. Yan, mga tamsak, hanggang dito na lang muna. Bye-bye. Thank you very much.